Hey, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. Ayan, good morning sa inyong lahat. Ayan, bago pala ang lahat mga idol, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe at sumuporta sa aking channel. Ayan, kasi na-monetize na yung channel natin mga idol. Ayan, kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat at shout out sa inyong lahat. Ayan. Yan si Mrs. Ayan, mga idol, baka nagtataka kayo kung bakit nasa bus kami at ganito yung suot namin. Ayan, pero bago ang lahat, ayan, gusto ko munang batiin ang lahat ng nandito sa UAE ng
Happy National Day!
ayun, Happy National Day. Ayan, kaya naisipan namin ngayon ni Mrs. na pumunta sa best friend ni Mrs. Ay na si Girly. Shout out sa iyo, Girly. Ayan.
Ba?
Pupunta kami ngayon ng Ras Alkhaima. Ayan, isang Emirates dito sa UAE. Ayan, para mag-camping. Ayan, kasi isi-celebrate namin dun ang National Day. Kaya may dala kami ngayon din ng tent. Ayan, nandun yung tent namin mga idol. Ayun. Ayun yung tent namin ni Mrs. na gagamitin mamaya kasi magkakamping kami. Ayan, kasama namin sila Cookie, Ate Shoban, tsaka si Joy. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Ayan, kita-kits tayo dun mga idol. Ayan mga idol, bali paalis na kami. Ayan, kung nagtataka kayo kung bakit magkatabi kami ngayon ni Mrs. Ayan, walang social distancing. Ayan mga idol, actually, kami lang ni Mrs. ang magkatabi rito kasi mag-asawa naman kami. Kung mapapansin nyo sa likod, ayan. Ayan, wala silang katabi. Ayan, mag-isa lang sila sa upuan. Kami lang ni Mrs. ang magkatabi ngayon. Kasi na-request namin dun sa konduktor na magkatabi kami kasi paghihiwalayin kami ngayon, mamaya magkatabi naman din ako kami matutulog eh. Ayan. See you mga idol, punta tayo ng Ras Alkhaima, samahan nyo kami ni Mrs. Ipapasyal namin kayo doon. Ayan, let's go. Kita-kits tayo doon.
Ay mga idol, bali kakarating lang namin ni Mrs. dito. Ayan, sa Ras Alkhaima, dito sa place ni Girly. Ayan, ito yung tirahan ni Girly. Ang ganda rito mga idol.
Doon siya dun.
Ayan, ang ganda. Welcome to Ras Alkhaima.
Ayan.
Ayan. Happy National Day, UAE.
Against the light.
Nasa elevator na kami ni Mrs. Ayan, paakyat sa room ni Girly. Ayan, hindi niya alam na nandito na kami.
Hmm?
Ayan, gugulatin na lang namin siya. <laughs>
Tayo na magtabi.
Ayan, nandito na kami.
Floor.
Fifth floor.
Surprise!
Anong room number siya ba?
5. Huwag na. Parang sabihin natin na not working, please.
Ito. Takpan mo ba?
Oh my God! Wait!
<laughs> Hello, Ras Alkhaima! Ayan, si Girly. Girly!
Naka-nude. Naka-nude. Perfect.
Ayan, nandito na kami sa
Kaya kami sa... Ba? Asan ba?
bahay ni Girly.
Ano ka na?
Eto.
Baker! Master Baker!
Ah, nag-ano pala siya, gumagawa pala ng tinapay. Eto.
Uy! Busy mo. Kami na naman ng mga bisita.
Ayan.
Mga bisita.
Ito ang place niya. Ang ganda.
Ang aga niyo. Ano mo ba?
Oh, ang ganda talaga rito.
Ano mo daw eh? Seryoso mo ba?
Mga idol, ito yung view namin dito. Ayan, mula sa unit ni Girly. Ayan. Tapos, ang ganda ng panahon. Ayun. Oops. Mas maganda to.
Ayan mga idol, kasama na namin ang aming tour guide, si Girly. Ayan, itutour niya kami rito sa kanyang village.
Village niya to.
Ayan, sa kanya to. Ayan, ang ganda rito. Sobrang ganda, nakaka-relax talaga. Ayan. Ayun, doon, dagat na yun sa likod.
Sige, eh-explain ng tour guide kung saan na yung park. Naghahapot ka sa bago, ayan na siya. Wow!
Wow, ang ganda. Welcome to my paradise.
Kala ko kung ano nga magtaba.
May T-Rex. Ang ganda naman dito. Ganda rito. Mamaya, balik tayo rito. Eto, pwede dito mag-crabbing mga idol. Daming isda. Ayan. Ganda mag-jogging dito pag umaga.
Yan ang star mo ba? Sa building mo ba? Oh. Si my friend. Kasi na naman maglakaw. Uy, karera daw. <laughs> Karera. Jogging muna daw, jogging. Jogging. Ayan. Second runner up na si Girly. <laughs>
Wait lang, magpipicture ako. Ano ko ano?
Mata.
Nakako ang araw kayo sa video. Alin? Nag-aayos niya. Quad bike.
Kaya ako ah.
Let's go! Let's go!
Parang sa ano mo, ando na.
Jogging sa ano, sa tirik na init.
Wait lang, magpipicture ako. Ano na lang baga, di ba?
Napaka-presko ng panahon. Sarap ng hangin. Lamig.
Sa USA.
Para ka na nasa Europe.
Ay, magpakita sa bakalan inuman.
Ay, may buksan yan. Oh, may ano natin maganda. May bike, baka may bike. Garage sale.
Garage sale?
Oo, may garage sale.
Ayan, tingnan natin baka may binibenta rito ng ano.
Ibang bike pang ano. Ano sa inyo? Bang asalan ko.
Ito, garage sale. Nakita lang namin dito.
Ano yung asalan mo? Sino asalan ay? Yun, 1, 2. Ay, oo. Garage sale din.
Ayan mga idol, habang naglalakad kami rito sa village nila, nakakita kami ng ano, garage sale.
Are you guys selling? Are you selling that bicycle?
Ayan, tingnan natin kung ano yung mga binibenta niya. Tapos pag may nagustuhan tayo, bilhin natin. Malamang mura lang to kasi garage sale na to. Siguro alis na yung may-ari.
Ah, okay.
Ayan, pasok lang kayo mga idol. Ayan mga idol, nandito na kami sa bilihan ng alak.
Tapos lang mag...
Ayan, katatapos lang namin mag-grocery. Ito, galing kaming Almaya.
Oo,
Mamaya, pang ihaw, pangkain. Ngayon, nandito na kami sa Silar. Bibili kami ng alak dito. Ganda dito mga idol. Legal yung alak, hindi tulad sa Dubai. Ayan, lagyan natin dito yung Almaya.
ayun na yan.
Ayan, pasok tayo sa loob. Tingin tayo ng alak. Ayan mga idol, nandito na kami sa loob ng bilihan ng alak. Ayan, kung nakikita nyo. Daming alak, legal yung alak dito. Yan, tingin tayo ng vodka o kaya kung ano may inom para mamaya. Ayan mga idol, ito pala yung nabili namin doon sa garage sale na nakita namin kanina habang naglalakad kami. Ito, pull-up bar. Ayan, nabili lang namin to ng 40 dirhams. Ayan, murang-mura na. Ayan, magagamit natin to. Saka, ito rin yung nabili namin, alak. Ayan, pakita ko sa inyo kung yung mga alak na nabili namin. Ito, dalawang Budweiser na nabili namin. Ito. Saka ito, Heineken. Stock ulit sa bahay. Pag walang magawa, tagay-tagay kami dyan. Saka ito, vodka. Ito, bigay ito ni Girlie. Kaya maraming salamat kay Girlie. Shout out. Bigay niya to. Tapos nakabili rin kami ng red wine. Red wine, saka ito, vodka ulit. Ayan, bali ito yung mga nabili namin kanina. Sayang. Sobrang haba ng nilakad namin. Ito yung nabili namin, tsaka yung lulutuin para mamaya. Tsaka yung...
Thank you.
Ayan, kompleto.
Ano, panaderya.
Ito ang nagkumpleto.
Hi! Ay, kompleto na!
Ayan.
Kompleto ng tindera. Lasang panaderya daw.